Let's go!
Tara, tol.
Sasamba muna kami mga idol. Sasamba kami mga idol. Ito ang aming service. Ito ang aking kasama. Yan ang aking kasamang magsamba. So ngayon ay pupunta na kami sa gusaling sambahan para kami ay makasamba. Hello.
Ano ba mag-umpisa?
Samba muna tayo mga lods. Mga kapatid, samba na tayo. Huwag natin kalimutan ang pagdalo ng ating pagsamba, ang ating pagkakatipon, huwag natin kakalimutan.
Tayo mga kapatid. Oo. Huwag natin kalimutan.
Hingi tayo ng ano, samba tayo, samba. Hindi puro trabaho ng trabaho. Kailangan din natin sumamba.
Oo nga.
Pang magpasalamat sa ating Panginoong Diyos.
Oo, hindi lang puro trabaho.
So ngayon, medyo ma-traffic mga idol, oh. Traffic si, si idol.
<laughs>
Kaway-kaway pa yung ating mabuting ano, driver, sasamba rin yata to. Sasamba din yan mga kapatid, sasamba yan. So ngayon mga idol ay matraffic. Araw ng Sabado.
Araw ng Sabado.
Kailangan na nating sumamba para uh, bukas ay linggo, wala nang problema. Wala nang problema bukas.
Oo.
Tuloy-tuloy na ang pag-ating paghanap buhay.
Mag-laundry na lang ko bukas at matulog. Ag magmotor-motor.
Iwan muna namin ang aming trabaho. Pagsamantala mga idol ay iwan muna namin ang aming trabaho. Basta ganun kami ay makadalo sa pagsamba. Priority namin ang aming pagsamba mga kapatid, mga idol. Matraffic guys.
Nako.
Idol, traffic. At dito tayo sa intersection.
Intersection ng Republic.
At dito kadalasan ay nag-ball-ball. Ball-ball dito.
Yung taxi o iglesia yun, no?
Dito.
Buti-buti.